Magpapaalam muna ako ha, kasi meron po kaming group study ng mga kaklase ko at saka gagawa kami ng aming group project. Yan ang kadalasang paalam ng mga estudyante sa kanilang mga magulang kapag sila ay mayroong gagawing mga group activities sa kanilang mga klase o yung mga kailangan tapusin na mga requirements. Ang tanong lang, gaano nga ba ka-effective ang ganitong mga tinatawag na group study sa bahay ng isa sa mga estudyante ng nasabing grupo? Nung wala pa kasing pandemic, madalas yan, magkakaayaan yung mga magkakagrupo sa bahay nung isa nilang kaklase na merong uh, may sapat na space. Uh, madalas dyan meron pa silang laruan, merong computer, yung kumbaga hindi lang talaga yung, yung mismo activity yung kanilang pakay. Siyempre bonding din nilang magkakagrupo yan, lalo no kung magtotropa sila, di ba? May time pa nito kapag medyo matatagalan yung kanilang gagawin, yung may, may editing na gagawin sa isang project, eh may tendency na nag-go overnight o kaya nagsi-sleep over yung mga kaklase do sa bahay ng kanilang nung may-ari, no, nung kanilang kagrupo para lang maisiguro na matapos yung kanilang project. Pero based on experience, sa kahit ako nung ako ay estudyante pa, madalas yan hindi naman agad na uumpisahan yung dapat tapusin eh. Siyempre magbabanding muna yan, magko-computer muna yan, kung merong Xbox o kaya P S yung isang kagrupo, maglalaro muna yan. Kung merong maliit na basketball ring, magpapapawis muna yung mga yan. Kasi ano muna eh, mag-unwind muna yan eh. Tapos sa kanila lang ikokondisyon yung kanilang mga utak para tapusin yung kanilang project. Pero hindi mawawala yung merienda at saka dinner. Kaya siyempre yung mga magulang o mag-iisip, ano ba papakain sa mga grupo mo, o magpapagrab food na lang, ganyan, magpapapizza, no, kung ano-ano. Siyempre talagang, kasi lalo na kung biglaan, no, ang hirap nun. Nung nagkaroon ng pandemic, siyempre bawal lumabas. Kaya ang mga meeting naging online, ano, mapa Zoom, mapa M S Teams o kaya Google Meet para lang magawa nila yung kanilang mga activities. Eh ngayon back to normal na tayo uli, wala nang pandemic, balik na uli tayo sa face-to-face. Kaya lahat ng mga group activities, ah, magkikita-kita na naman sila uli, either sa school o kaya sa bahay ng kanilang kagrupo. Wala naman kasi talagang masama dyan sa mga tinatawag na group study.
Pero ang pinakamahalaga dito, una, matapos ninyo yung activity o yung group requirement na kailangan ninyong ipasa on or before the deadline na ibinigay ng inyong professor o teacher. Pangalawa, siyempre, nag-aaral pa kayo. Iwasan muna ang bisyo. Kung gusto nyo magbisyo, siguraduhin nyo na pera nyo na yung inyong ginagastos at hindi yung allowance na galing sa inyong mga magulang. Pangatlo, magpaalam ng ayos sa inyong mga magulang, lalo na kung kayo ay gagabihin. Maraming mga avenues kung papaano kayo mag-i-inform na kayo ay nasa mabuting kalagayan. Tandaan po natin, nag-aaral tayo, kaya ang ating mga magulang ay lubos ang pag-aalala sa atin. Andyan ang Messenger, ang Viber, hindi tayo mauubusan ng means para makipag-communicate sa ating mga mahal sa buhay na nag-aalala para sa ating kaligtasan. Kaya ugaliin natin na gawin, tapusin at isubmit ang ating mga requirements ng ligtas at dekalidad. Yun lang man po mga estudyante. Maraming salamat.